Malinaw ang ating layunin. Bawat Pilipino ramdam ang kalusugan.
Ito ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang talumpati sa Manila North Harbor Port sa lungsod ng Maynila noong ika-20 ng Setyembre. Ito'y matapos niyang pangunahan ang pamamahagi ng 83 mobile clinic sa 83 probinsya sa bansa. Inisyatibo ito ng Pangulo para matugunan ang mga pangangailangang medikal ng mga mamamayang Pilipino.
Top priority rin kasi yun, ma'am, kasi katulad sa akin, may pamilya, pinapriority ko yung mga sa pamilya, sa mga anak para may pang-aral sila kasi kung wala silang parents, hindi wala na, mapapabayaan na sila.
Sa pamamagitan ng mga mobile clinic at sa tulong ng lokal na pamahalaan, inaasahan natin na mapapalapit ang serbisyong medikal sa mga lugar na matagal nang nangangailangan ng higit na atensyon. Ang mga geographically isolated and disadvantaged areas o yung tinatawag natin na GIDA.
Bawat mobile clinic ay mayroong digital x-ray machine, portable ultrasound machine, hematology analyzer, chemistry analyzer, binocular microscope, clinical centrifuge, generator set at iba pa.
Hindi po maaaring maging masaya o kung ikaw ay may sakit. Kung hindi mo alam kung ano yung karamdaman mo, kung paano mo gagamutin. Kaya yan po ay isa sa pinakamahalagang bagay sa ating ginagawa sa pamahalaan ngayon, na makatulong sa healthcare system na lahat ng mga mahihirap na leksyon na natutunan natin ng pandemya ay gagamitin natin para tayo ay maghanda. Kung meron sakali mang susunod na ganyan, ay kahit na hindi lang para sa mga krisis, kundi sa pang-araw-araw ng pag-aalaga ng kalusugan ng ating mamamayan.
Hinimok naman ng Pangulo ang bawat local government unit na tumatanggap ng mga mobile clinic na ito na magbigay ng kanilang suporta at kooperasyon upang matiyak ang pangmatagalang bisa ng proyekto. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.